Hi guys! Good morning! Ayan, pupunta dapat ako ng center. Punta dapat kami center. Una. Dahil mamaya pang alauna, ayan. Dito daw kami sa playground. Ayan sila guys. Ayan. Dumaan na kami dito sa playground kasi malapit lang yung playground dito guys. Ayan o. Ayan ang mga chikiting. Happy na naman sila kasi nakarating na naman sila dito sa playground guys. Ayan. Lala. Ayan. Ayan, labas naman pag may time. Ayan, takbo-takbo sila guys. Mainit nga lang. Mainit, tapos mamaya uulan. Ngiti ko. Ayan, oh, di ba guys? Naglalaro sila guys, oh. Dito yan guys, sa Katmon. Hindi sila mapakali, oh. Kung saan saan pumupunta. <laughs> Ay, mga huni ng ibon guys. Naririnig niyo ba yung huni ng ibon? Ang init kaya sila lumipat. Ayan guys, oh. Laro muna bago umuwi.
Pero doon tayo sa
Putik guys, oh. Kasi umulan kagabi.
Anong oras siya doon?
May banyo yan ah.
Hindi yung banyo, guys.
Ma?
Ano pa pwede ko umihi?
Yan na, sabi tayo dito yan. Wag, dito kami. Dito kami.
Ano, di?
Dati hindi. Diyan ka, diyan ka. Dito ka na sa gitna ko. Ikaw nga yan ah.
Nagbabike daw ako. Sa labag mo, pwede umihi. Pero kung panga, wala ka dyan. Ayun si Mami.
Lo, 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 lo.
Yana, umalis ka dyan kung mag-aano si Adi. Diyan si Papatong. Ami, dito.
Hindi ko kaya pero tumayo ka kaya. Si Martin kasi ang bigat eh. Dito ka.
Ay, hindi ka patong.
Oh.
Dati na kaya ko eh. Dito basic lang.
Dito na ako.
Ah, hindi. Dito na yan.
Dito, dito, dito. Wala, ako daw pupunta na dyan.
Guys, bye-bye po. Uwi na kami. Nak! Bye. Yun na nga, uuwi na kami, guys. Kasi umulan kahapon kaya medyo basa dito yung playground. Ayan, kaya uuwi na kami, guys. Uwi na kami. Dito yan, guys. Sa Malabon People's Park. Sa Malabon People's Park. Ayan, guys. Uwi na kami, guys. Bye-bye! Bye!
May waterfalls ata dito.
Waterfalls.
Tingnan mo kasi, ma. May ano dyan, may